Tatlong dahilan kung bakit ayaw magpadede ng inahing baboy sa kanyang biik at solusyon kung paano ito mapapadede ng inahing baboy. Mga kamangyan, ngayon ay alas siyete ng gabi. Nagulat tayo dahil mayroong dalawang biik sa loob ng kulungan ni M J at ni Bernadette. Nanganak na pala itong si M J. Dapat ay two days pa bago siya manganganak. Hindi man lang natin siya nakitaan na naglilebor, kaya hindi natin nalagyan ng tuyong dahon ng saging ang sapin ng pag-aanakan niya. Ang expect nga natin ay two days pa bago siya manganak. Napansin din natin na ang isang biik ay may sugat at ang isa naman ay hindi makatayo. Sinusugod pala ito ni M J at kinakagat kapag lumalapit sa kanya. Kaya malayo sila sa kulungan ni M J. Nandito na sila sa kulungan ni Bernadette. At ang isang biik nga na may sugat ay inisprayan natin ng gamot na Quick Heal. Masungit itong si M J sa kanyang mga anak. Unang anak niya pa lang kasi ito. At kung nakita sana natin agad ang panganganak niya, ay naagapan natin na hindi nakagat itong kanyang mga biik. Kawawa naman, hindi natin alam kung makasurvive pa itong dalawang biik. Bukod kasi sa may sugat ay ayaw rin magpadidi ni M J. Kinabukasan ay ganun pa rin ang ginagawa ni M J. Ayaw niyang lapitan ang kanyang mga biik. At kung siya naman ang lalapitan ay nagagalit ito. Ang alam natin na isa sa naging dahilan kaya ganito si M J, mga kamangyan, ay napabulog agad natin siya ng bata pa. Six months and a half pa lang siya nung nabulugan. Kaya hindi pa marunong itong si M J mag-alaga ng kanyang biik. Sa susunod na gagawin nating inahin ay eight to nine months na natin sila pabubulugan para kung lalabas na ang kanilang biik ay isang taon na ito at matured na, marunong na mag-alaga sa kanilang mga biik. Ang gagawin na lang natin ngayon ay papahigain natin itong si M J para makadidi naman ang kanyang dalawang biik. Dahil simula kagabi, pagka panganak sa kanila ay hindi pa napapadidi ni M J.
Yan mga kamangyan, pinahiga na lang natin at nilagay ang kanyang biik sa kanyang didi para makadidi naman ito. Yung unang anak ni Gina ay ganito rin siya kay M J. Ayaw niya rin magpadidi sa kanyang mga biik. At ang isang biik nga ay nakagat niya rin at namatay ito. Gumamit pa nga tayo ng tali para igapos sa kanyang paa dahil mas malaki siya kaysa dito kay M J. Pagkatapos nun ay napadidi niya na rin ang kanyang mga biik at nagtuloy-tuloy na ang kanyang pagpapadidi. Hindi na siya nagagalit sa kanyang mga biik. Ang kaibahan nga lang, kapag nilalagay natin ang mga biik ni Gina sa kanyang didi, ay dumididi ito. Hindi tulad dito sa anak ni M J, hindi sila dumididi. Siguro ay dinadamdam nila ang sugat at ang pilay. Kapag hindi na talaga dumidi itong anak ni M J, ay hindi na natin maisusurvive ito mga kamangyan. Nagulat tayo mga kamangyan dahil may isang biik na naman na lumabas kay M J. Yung dalawang biik ay kagabi niya pa inilabas. Alas siyete ng gabi. Ngayon ay nanganak ulit siya, alas dose ng tanghali na. Buti na rin at hindi niya na ito kinakagat. Yun nga lang ay ayaw niyang padidiin itong kanyang mga biik. Yung dalawang biik na naunang inilabas niya mga kamangyan ay wala na rin. Namatay na ang isa at yung isa naman ay malapit na rin mamamatay. I-survive na lang natin itong huling naianak niya dahil wala naman itong sugat. Ang kailangan lang ay mapadidi natin siya dito kay M J. Malusog naman itong huling naianak niya. Ang problema nga lang ay ayaw niyang padidiin. Kaya ang ginawa natin mga kamangyan ay pinahiga na lang ulit natin si M J para makadidi itong kanyang biik. Sayang naman kung pati ito ay mamamatay rin. Dumididi din naman itong biik at wala rin namang masamang nararamdaman itong si M J. Malakas din naman siyang kumain. Pwede rin kasi maging dahilan ng isang inahin na hindi nagpapadidi sa kanyang biik kapag masama ang kanyang pakiramdam. Malakas rin naman dumidi itong natirang anak niya. Gusto ring makasurvive. Sa kay Gina na muna natin pinadidi ang anak ni M J dahil ayaw magpadidi talaga ni M J. Buti na lang si Gina ay mabait, nagpapadidi ito.
May nagsuggest rin sa atin mga kamangyan na baka daw sa ngipin ng biik, kaya ayaw magpadidi ni M J. May mga biik kasi na kahit bagong panganak pa lang ay matalas ang ngipin, masakit kapag dumidi, lalo na kung native ito. Kaya pinutulan agad natin ng ngipin itong ating biik. Baka nga mapadidi na ni M J kapag wala na itong ngipin. Ang gamit lang natin ay nipper. Kung gagawin nyo ito mga kamangyan at wala naman kayong nipper, pwede rin naman na ang gamitin nyo ay nail cutter. Ang kukunin lang natin ay yung pangil, apat sa taas at apat sa baba sa magkabilang side. Yan kasi ang humahaba talaga at masakit kapag dumididi sa kanilang nanay. Kailangan rin talaga natin putulan ng ngipin ang ating mga biik dahil kapag lumaki na ito at hulihin natin ay nangangagat ito kapag may ngipin pa. At kung gagawin man natin itong inahin or bulugan ay hindi na ito delikado dahil wala na siyang ngipin. Sa umpisa lang naman mahirap magputol ng ngipin ng mag-isa mga kamangyan kapag baguhan ka palang magpuputol nito. Yan mga kamangyan, naputulan na natin ng ngipin itong ating biik. Sana ay magpadidi na si M J. Obserbahan natin bukas kung mapapadidi niya na itong biik natin. Pero ngayon, dito na muna natin siya padidiin kay Gina para magkalaman naman ang kanyang tiyan at hindi siya manghina. Yan na mga kamangyan, kinabukasan ay nagpadidi na rin si M J. At hindi lang ang kanyang anak ang kanyang pinapadidi, pati na rin ang anak ni Gina ay pinapadidi niya rin. Dalawa na sila ngayon na magpapadidi sa mga anak ni Gina. Mas mapapalaki ng maayos at malusog itong mga biik. Sana sa susunod na aanak itong si M J ay magiging okay na, maaalagaan niya na ng maayos. Dahil kung hindi pa rin ay baka mai-dispose na natin. Bibigyan na muna natin siya ng isa pang pagkakataon. Yan mga kamangyan ang dahilan kung bakit hindi nagpapadidi ang inahin sa kanyang biik. Una ay napabulugan ng maaga, wala pa sa tamang edad. Dapat ay eight months to nine months ang edad ng inyong gagawing inahin bago nyo ito pabulugan. Ang pangalawa, kaya hindi nagpapadidi ang inyong inahin sa inyong biik ay baka may sakit ito. Masama ang pakiramdam o may lagnat, baka nabenat sa pag-anak. Ang pangatlo, kaya hindi nagpapadidi ang inahin sa kanyang biik dahil sa ngipin ng biik. Masakit ito kapag dididi sa kanyang nanay, lalo na kung may lahing native. Pagka panganak pa lang ay matalas na ang ngipin at mahaba na ang pangil. Kaya kailangan pagka panganak hanggang sa limang araw ay maputulan na ito ng ngipin o pangil nila.
Base yan sa experience ko dito sa babuyan. Kaya kung may plano kayo o bago pa lang kayo nag-alaga, ay may idea na kayo kung sakali na dumating yung ganitong pagkakataon na ayaw rin magpadede ng inyong inahin sa kanilang mga biik. Alam nyo na ang inyong gagawin dahil ang inahin ay iba-iba rin ang ugali. Pagkatapos manganak ni M J ay mayroon pa tayong isang inahin na nanganak, si Pia. Kapatid siya ni M J, pero okay naman ang kanyang panganganak. Ang naianak niya ay siyam. Unang anak pa lang rin niya ngayon at magaling siya mag-alaga ng kanyang biik. Napapadidi niya ng maayos. Wala ring naiipit dahil kapag hihiga siya at nakikita niya na may maiipit ay hindi niya tinutuloy ang kanyang paghiga. Kahit na isa lang ang nabuhay sa anak ni M J ay nakabawi naman tayo dito kay Pia. Paano mga kamangyan? Yan lang muna ang mai-share ko sa inyo. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Nagpapasalamat tayo sa mga O F W na sumusuporta sa ating channel, sa mga subscriber at sa silent viewer na solid na sumusuporta. Maraming maraming salamat po at sa mga baguhan na ngayon pa lang nakapanood ng aking video. Ako po ay humingi ng pabor na paki-like and subscribe ng aking channel. At huwag niyo pong kalilimutan na pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod pa natin na video. Binabati ko na magandang araw at shout out kay Kamangyan Cesar Villaflor. Maraming salamat Kamangyan sa idea mo. Joy Dugil, Rone Dargantes, Reggie Balang T V from Saudi Arabia, at kay Kapisi Vlog, marami pong salamat.